naging pahayag ni Senador Alan Peter Cayetano ay malinaw na naglalayong ipaliwanag ang kanyang yes vote sa resolusyon na may kinalaman sa International Criminal Court o ICC. Ayon sa kanya, lahat ng resolusyon ng Senado, kahit magkaiba ang pananaw ng bawat senador, ay saklaw pa rin ng mga patakaran ng ICC at ng mga kasunduang nilagdaan ng Pilipinas tungkol sa karapatang pantao. Binigyang diin din niya ang pagkakaiba ng vengeance at justice. Para kay Cayetano, ang paghihiganti ay isang emosyonal na tugon ng taong nakaranas ng kawalang katarungan samantalang ang tunay na hustisya ay may malinaw na proseso at batayan sa internasyonal na pamantayan. Bilang dating kalihim ng Department of Foreign Affairs, sinabi niyang alam niya kung gaano kahalaga nasundin ang tamang proseso, lalo na sa mga kasong kinikilala sa pandaigdigang antas. Dagdag pa niya, sa sistemang makatarungan, ang isang tao ay nananatiling inosente hanggang mapatunayang nagkasala. Sa kabuuan, ipinakita ni Cayetano na ang kanyang boto ay hindi tungkol sa paghihiganti o emosyon, kundi sa paniniwala na dapat pairalin ang rule of law at ang mga kasunduang pinasukan ng bansa. Ang kanyang paliwanag ay isang paalala na sa mga usaping may kinalaman sa justisya. Kailangang manaig ang katarungan, hindi galit. Sir President, may I record my vote as yes and may I uh, brief explanation, Mr. President. Go ahead. Yeah. First of all, Mr. President, uh, again with all due respect din sa mga nagsalita before us uh, who opposed, Uh, yung resolution po na ito, kasama lahat ng resolution po ng final ng uh, iba't ibang mga membro ng Senado, are within the rules of the ICC. Ilinawin ko po yun ha, kasi parang siya sabe, ito yung mga president, ito yung pwede, ito hindi pwede. Uh, galing nung research nyo, pero ang magde pa rin yan, ICC. At ang basehan ng decision nila, ay hindi yung presidents nung ibang mga membro kasi iba-iba yung sitwasyon natin eh. Sitwasyon ng mga accused. So yung rules. Pangalawa po, lahat ng resolusyon na final natin kasama kay majority leader is consistent with each and every human rights convention that the Philippines signed. So what I want to emphasize, Mr. President, is ibang ang sa justice eh. Ang vengeance is an emotional uh, is an emotional uh, impulse of someone who is a victim of injustice. In Tagalog, gusto niyang gantihan. Ang justice, justicia, ay well defined sa international community and I know that as a former Secretary of Foreign Affairs. At yan po ay nakatala sa ating konstitusyon, sa international conventions, sa human rights, etc. Pati sa ICC. At pag ikaw ay hinuhusgahan pa lang o ikaw ay kinakasuhan pa lang, in fact, napospone yung ano nila uh, yung confirmation of charges kasi tinitignan pa nga eh kung, maiintindihan ng akusado yung i-accuse sa kanya. So, kasama lahat po dyan sa justice is hindi mo muna gagantihan siya habang siya ay innocent until proven guilty. Tignan niyo halimbawa ko si dating senator Leila de Lima. 'Wag na yung ibang mga senador, 'di ba? Grabe din po ang akusasyon sa kanya droga. Pero pumayag po lahat. Pati po ang pinakagalit sa kanya na out of humanitarian, meron siyang detention facility sa Kamkrame no? At meron siyang cellphone at nakakapag-function pa rin siya dito. So, lastly Mr. President, I will not argue anymore the ano the whether the war on drugs was a maniac killing everyone or the war on drugs was precisely to protect the Filipinos because replay na to eh. Ilang beses na napaliwanag to uh, the facts Ilan best na present sa international community at saka dito. Just one point, Mr. President. Nung tinignan natin yung dami na namatay nung Aquino administration, ay sing dami nung namatay nung first two years nung Duterte administration. Except that during the Aquino administration, through Senator de Lima, pinalitan nila yung definition ng EJK. EJK, kapag ka ay Uh, labor union yan ay uh, uh, human rights leader na napatay pero pag ordinaryong tao na napatay hindi ejk biglang pagdating ni Duterte lahat ng patay na hindi natural causes ejk pero pag kinumpir mo there was 16 13 to 16,000 uh every year in the Aquino and even before Aquino so again mr mm -hmm. president we're not here to debate that history will judge Seriously? our courts here, the DOJ will will ano uh, that. I, I just have to reply, Mr. President, kasi nga it was brought up as if yun ang dinidebate natin. Ang dinidebate natin humanitarian. Humanitarian ay walang pakialam sa feelings ng mga posibleng biktima. Kasi ang justi ang justisya po ay bulag. Ay nakatakip po yung mata para nga walang makita, no? So even if if I was a victim of a crime here, no? At masakit na masakit na makita kong magpiansa or may, may house arrest yung inaakusahan ko. Kung yun ang batas at pwede, hindi po dahilan na si Alan ayaw yun. So, I vote yes, Mr. President. And I thank our colleagues for putting this on the floor. Thank you, Mr. President. Tama naman. May basihan para sa humanitarian consideration. Dahil may edad na, inihingi ng isang uh, paraan para ma-house arrest. May basihan po ito base sa mga argumento na nabanggit kanina. Subalit, kaya nang nabanggit kanina ng ating majority leader na si Senator Zubiri, sinabi niya, mag magagalit ang mga biktima ng EJK. Libo-libo ang pinatay. Libo-libo pa ang nawalan ng ama, ng ina, ng anak. Na ang hiling ay hustisya. Tama rin na humingi ng hustisya. Saan tayo papanig? Tama, may basehan ang humanitarian consideration. Ngunit may basehan din yung daing at yung dalamhati at yung masasaktan na libo-libo nating mga kababayan na pinatay. Saan tayo? Humanitarian consideration o sa mga daing ng hinihiling ang hustisya. Bilang chair chairman ng Committee on Justice and Human Rights. Nais ko man pumanig sa isang banda. Tungkulin kong pumanig sa mga daing ng naghahanap ng hustisya. Thank you, Mr. President. If only for purely humanitarian consideration and for a fellow Filipino who is incarcerated in a foreign land, hindi na po bali na siya ay doon rin kong kaibigan nung siya ay mayor ng Davao City hindi na po bale na kami nagkakasagutan madalas nung siya ay naging pangulo sa mga isyu ng uh, pulisya tungkol sa katiwalian tungkol sa kanyang uh, pulisya sa paglaban sa droga hindi na po bale lahat 'yon sa akin lang po for a fellow pilipino na nando sa napakalayong lugar at nakakulong i vote yes or in favor of resolution number 144 Thank you, Mr. President. Senator Lapid. Senator Legarda. Yes. Senator Marcoleta. Senator Marcos. Senator Padilla. Ginong Pangulo, gusto ko lamang pong ipaliwanag ang aking boto kung bakit ako po'y bumoto ng oo, yes, ako po ay uh, isa sa mga nauna at nananatiling laging nasa The Hague. At marami po tayong nababalitaan doon galing po sa mga Pilipino na nandun. Katulad po ng pagkabagok ng ating uh, tatay Digong, ito po ay natagpuan na walang malay sa kanyang Bartolina at siya po ay nadala sa ospital at doon po ay uh, Alhamdulillah, wala naman pong nakitang damage sa kanya. Pero hanggang kailan po kaya mangyayari yung ganito na wala pong tayong mababalita ang balita na gigimbal sa ating lahat. Nabanggit po kanina yung mga nakulong doon. Pero hindi po nabanggit ang isang namatay doon. Si Slobodon... Slobodan Milosevic ay namatay po daw ng heart attack sa loob ng ICC. Pero pinaniniwalaan po ng kanyang pamilya na siya po ay nabigyan ng maling gamot. Ito pong mga ganap na ganito, uulitin ko po, kailan po kaya tayo matatapos sa usapin ng politika? Kailan po kaya natin ititindig ang ating pangkapilipino at ating ipaglalaban ang kababayan natin na nakakulong sa banyagang bansa at nagdurusa at nag-aantay ng paghuhusga ng mga dayuhan. 'Yun lamang po. Maraming salamat. Mr. President, ginagalang kong mga kasama With due respect sa mga may akda at taga-suporta ng resolusyon ito, nakatayo po ako dito para ipaliwanag yung aking boto ng no. Una po, sangayon ako na ang humanitarian considerations ay essential na bahagi ng hustisya. At tama ang dapat concern tayo sa general welfare at dignidad ng lahat ng mga Pilipinong nasa ibang bansa, ng lahat ng ating mga nakatatanda at ng lahat ng mga persons deprived of liberty. Pero Mr. President, hindi tayo nag deal sa sufficient facts. Wala pong indikasyon na ang ICC ay nagpapabaya sa pagbantay sa kalusugan at kagalingan ng mga taong nasa kustodiya nila. May panayam rin po ilang araw ang nakalilipas kung saan sinabi ng pamilya ni former President Rodrigo Duterte na he is well, even jolly at kaya pa ngang makipag-usap tungkol sa maraming topic kasama ang politika, flood control at love life. Ang panawagan para ang gobyerno ay mag-advocate para sa interim release o house arrest ni former President Duterte maaring naka-couch sa humanitarian terms. Pero nagmumuka ring isa pang halimbawa ng ating gobyerno na nagbibigay ng special treatment sa isang makapangyarihang individual. Tila bay, isa na naman itong patunay na ang batas ay marahas sa karaniwang Pilipino. Pero malambot sa iilang may kapangyarihan. Kapag ordinaryong lolo ang inakusahan ng nagnakaw, pwedeng kulong agad at di makapagpiyansa. Pero dito, gobyerno mismo ang lumalaban para bigyan ng house arrest ang isang taong akusado ng mga napakamabigat na krimen. Totoo po ng International Criminal Court mismo ay nakapag ng interim release sa iilang exceptional circumstances. Pero pantay na importante, ang ICC ay nag-deny ng mga ganitong request kapag ang interes ng justisya at accountability ay hinihingi ito. Alalahanin po natin na ang mga international courts ay nakapag-deal na samarami aging prisoners ratko mladic and radovan karadzic both convicted for genocide and crimes against humanity continued to serve their sentences well into old age and in fact just this year Mr mladic asked to be released on humanitarian grounds claiming that he only had a few months to live the court still denied him, ruling that his medical condition did not meet the threshold of an acute terminal illness that would justify release. Their continued detention was not seen as inhumane because their crimes were too grave, too devastating to entire communities. Totoo naman, si dating Presidente Duterte, ay Hindi convicted. He stands accused pa lamang. Pero kahit sa kaso ng mga accused persons, nagpakita ang ICC ng pag-iingat. Laurent Gabagbo, the former president of Cote d'Ivoire, was denied interim release precisely because the vast network of supporters he commanded which posed a risk to victims, witnesses, and to the integrity of the proceedings eventually gabagbo was acquitted his day in court came and he walked free not because of an early release or house arrest but because of a judgment si dating presidente duterte din ay pwede pang umasa sa ganoon but the path There is through trial not through early release or house arrest. Kung tunay ngang may sakit ang dating pangulo hindi ba't ang solusyon ay dalhin sila sa ospital sa The Hague Netherlands habang binibigyan ng angkop na tulong at suporta mula sa Philippine Embassy doon. Mga kasama, ang mga atrocities nang tinatawag na war on drugs ay hindi mga guni-guni lamang. Sila ay mga winasak na buhay ng libo-libong mga mahihirap na Pilipino. Sila ay mga hiyaw ng mga nanay at tatay na ang mga anak kailanman ay hindi na umuwi. Sila ay mga walang markang libingan. At yung kultura ng impunity na hanggang ngayon nagmumulto sa ating lipunan. Hanggang sa araw na ito, yang mga pamilya ng mga biktima ay nagdedeman demand pa rin ng hustisya, katotohanan at accountability habang patuloy din silang natatakot para sa kanilang mga buhay. Samantalang dito po tayo nagsusulong ng humanitarian considerations para sa individual na mismong akusado ng mga krimen laban sa kanila at laban sa humanity. Noong 2016, sinabi ni Presidente Duterte na wala siyang pakialam sa human rights. At kahit iutos pa ang pagpatay, walang makakaaresto sa kanya. Immune siya dahil matanda na siya pagkatapos ng termino. Sabi niya, wala silang laban. Tama ba si Presidente Duterte? Ang resolusyong ito ang magiging sagot ng Senado sa tanong na iyan. Alang-alang sa pagrespeto sa hustisya, fairness at alaala -ala, nung mga ang mga buhay nila ay ninakaw at winasak, ipagpaumanhin nyo po Mr. President at mga kasama, hindi ko po in good conscience masuportahan ang resolusyon ito. Bumaboto po ako ng no. Salamat po Mr. President. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment po lang sa baba. Poses mo mahalaga huwag kalimutan i-like, share, at subscribe para sama-sama natin palakasin ang tinig ng bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban! Awesome!